Oo.
Dito ka baka masagasaan.
Oo, oh, masagasaan ka.
Gitna kayo baka masagasaan kayo.
Apo.
Huwag nga kayo maingay dyan.
Naiinis.
Umiinit ang ulo ko.
Ala, nagagalit Kuya Edu ko.
Grabe. Oo.
Ingay-ingay mo kasi Kuya Arjun eh.
Kasi maingay si
Ay. Sabi na lang natin si Beyonce.
Support natin si Beyonce.
Parang may yan.
Hindi na hanap.
Saan po siya?
Ay, tanong, hinahanap pa ba?
Hinahanap.
Sabi ko, support po natin si Kuya Edu eh.
Gusto ko lang makita at matagal-tagal din kami hindi nagkita.
Parang dito lang yun.
Oo eh.
Kami.
Ha?
Oo, tagal nang hindi nakita. Ilang taon din nakalipas.
Maghahanap.
Baka medyo na-miss ko kasi.
twenty twenty-four na.
Ano, nakakalungkot.
Maghahanap po tayo. Tay.
Ato.
La, ito pala.
Ato, gitna ka para hindi ka masagasaan.
Apo.
Oh, ato, wait lang, ato.
Opo.
Huwag mo ako akbayan, mabigat ang kamao mo.
Ah, parang
Okay lang po ikaw. Dito po ikaw.
yun na yata yun ah.
<laughs>
Hala, nakikita na po na Kuya Edu.
Tara, tara. Tara.
Follow the leader.
Hala.
Let's go. Wow!
Ako nang akbay sa'yo.
Hala.
Wow!
Uy, magandang
<laughs> may, may, may palamig ato.
wait lang.
Muna.
Ah, oh.
Oh, tama-tama, uhura pati ako.
Saglit lang po, huwag kang magulo.
Ha? Mamaya, dito.
Sa'yo na, sa'yo na.
Pabili po.
Ano po? <laughs>
Ah, magkano magkano dun sa tendera? Joke lang. <laughs>
<laughs>
Ay, ang init. Pwede mag pwedeng mag-utang.
Palamig po kayo. <chuckles>
Palamig. Pwede ba dito ang utang?
Libre lang po.
Ay, libre.
<chuckles> 'Pag sa inyo po kaya kaya
Grabe.
Yay! Sana all!
may nag
Grabe, joke lang. Nakakahiya naman.
Hmm.
Magkano dito?
Hindi po, libre lang po 'yan.
Libre lang. Baka malugi ka niyan.
'Pag sa inyo.
Para sa akin lang.
Paano po kami? Kayo din po. <laughs>
Grabe. Ayan ah.
Apa.
Ang swerte natin. Nilibre pa tayo.
Siguro.
Baka malugi sila. Baka may, may pera kayo dyan. Wala ko eh.
Apa.
Sige na.
Wala po ako bulsa eh.
Ay, mahinang. Ay, naku mga sidekick ko ito. Mahina.
Alam ko ang lasa niyan kasing tamis ng pagmamahalan niyo.
Long time no see.
Hmm.
Long time no see.
Kaya nga po, eh. Tagal. <chuckles>
Ngumingiti ka na pati. Gusto ko yan.
<chuckles>
Mas bagay. Oh, ang init. Kumusta naman dito? Marami namang bumibili.
Opo.
Hmm.
Yung mga nagba-basketball po diyan.
Ano ba basketball? Huwag ka masyado mag-ano dun ah. Dahan lang sa mga basketball player.
Hmm. Bakit naman po? <chuckles>
Wala lang. Dapat may distance. <laughs>
Start po diyan.
Ay, nako. Dapat, dapat wag masyado dito ang lalaki.
Thank you po.
Tagal nating nag, di nagkita. Grabe. Kala ko, matatagalan pa. Namiss kita. Grabe.
Na-miss ko rin po kayo.
Namiss mo ako?
Kayo po.
Sana all!
<laughs>
Sana all! Sana all!
Grabe.
O yan, tayo daw lahat, hindi ikaw lang.
Nagpapawis na ako.
Ah!
Ikaw, dapat tinutulungan mo ako eh.
O ano?
Pero mas gumanda ka sa suot mo. Suot mo yan pag lumabas tayo. Ha?
Thank you po kay ano, Tita Odette Real po.
Hmm.
Dito po sa dance.
Suot mo yan ha pag naglabas tayo.
<chuckles>
Opo. Maraming nag may nagre-request sa'yo magkanta ka.
Kayo din po ata.
Hmm?
<chuckles>
Ikaw na lang. Ang ganda ang boses mo.
Hindi po.
Paos ako eh. Ako na lang tagahawak.
Hmm.
Ang lakas. Hindi ko alam yan.
Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala.
Ay! Yun pala yun.
Tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Ikaw ay ito.
Dami. Kung alam niyo po ba? <chuckles>
Lagi rin akong nagdarasal. Hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal. Ngayon'y ako'y na kita mahal.
Ay, sorry po. Kayo po ang magaling.
Nais kapiling ka. Ayoko nang muling nag-iisa. Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok. Puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal. Hintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon kamay na kita mahal. Ikaw na nga. Ba't ka?
Kamay na kita mahal.
I wanna get to you close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings?
Ko, asunod na lang ako. Support na lang ako dito, backup singer. Di ba?
Meron ako nais malaman, maaari bang magtanong?
Ah, okay. Maaari bang mat... Pwede.
Alam mo ba, matagal na kitang iniibig, matagal na akong naghihintay.
Ay! Grabe.
Ngunit mayroon
Sige lang.
kung kaya't ako'y di mo pinapansin.
Oo. Pinapansin?
Ngunit ganun pa man, nais ko malaman mo, ang puso kong ito'y
<laughs> Ah, sige, ikaw muna.
nandito ako, umiibig sa'yo na nagdurugo ang puso.
Ito ako.
Sakaling iwanan ka niya.
Bakit?
Hmm. Ano po yung sinasabi niyo?
<laughs>
<chuckles>
Ha?
<laughs>
Hati tayo. Ikaw naman.
Kayo kayo po.
Go. Kung ako ay iyong iibigin, di kailangan ng mangamba. Hindi ko alam lyrics. Mali. Ay para mong alipin.
Ako'y di mo pinapansin, ngunit gano'n.
Ko'y di mo pinapansin, ngunit ganon.
<chuckles> Ah.
Alam mo naman pala to eh. Dapat ikaw na. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdugo ang puso.
Umiibig kahit na nagdurugo ang puso.
Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Nandito ako,
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight.
You. Hello, ba't po? <laughs>
<laughs> Hello, ba't?
If I ever lose your love,
Lang bihira po.
everybody needs someone to love, and I say, no one can ever hold you more than I do.
Kain po kayo diyan, may merienda.
Sige lang. Ay, grabe.
Sabihin mong lagi.
Thank you for watching. Please like and subscribe and hit the notification bell for more videos.